<laughs> Let's go Let's rock and roll to the birds Huwag mong subukan Alam mo, hindi ka na mag-email E, minsan nakaka-miss din eh Nakaka-miss din mag-stream eh no? Naka-email eh Hindi totoo yan <laughs> Ano lang Hindi yung araw-araw mag-livestream ng Mobile Legend. Nakaka-burnout kasi eh Pag araw-araw eh <laughs> Lain na tang idol Ayaw mo nga Kung ayaw mo sa akin Ayaw ko rin sa'yo <laughs> O, dodge lang po Trax na yan Dinodge pa Tangina naman o Dinodge pa Sino nag-dodge? Sorry, sorry <laughs> Oh, tragic na yan. Lalaro-laro tapos si Dadaj. Dad. Sorry, chill. Pitsa kayo kayo ng oras. Sampaling ko kayo ng itlog eh. Bastos ka! Laruin na lang yun eh, di ba? Malay mo, manalo pa ka sila. Kahit ni Mang Marksman pa yan, may chance na may manalo eh. At least, ma... Kanyang experience yun din. Huwag ka iiya. Okay. Yeah. Ayan okay. <laughs> na, ayan na. Ados again. Wait, ulit na naman eh. Sa kaano ko bisa? Ihalo-halo na natin para lahat maggulo-gulo na Pwede itagalog, pwede bisaya yawa ka! <laughs> <laughs> Mukhang may ulam tayo Yummy yeah, hotdog may tome <laughs> Mukhang may pulutan tayo Ulam na this Hotdog ang ating ulam, Mark Wala bang sounds? Mayroon sa usoy Eh, tingnan natin wala bang sounds Ah, hindi niya nga nare-record Yung boses ko lang talaga Oh my God <laughs> Yung puses ko lang Yung puses ko lang pala naririnig pre La Putra na yan Nandito na Sinusunog na ako Linolechon na ako dito pre Nangunsa na naon nilang lechon <laughs> Pero dito ipapayag dito Ay kako ka Hoy wag mo akong patayin boy Alala mamatay yan ako dito Pero hindi ako mamatay dito Kasi isa akong poking okay, malala <laughs> Hindi totoo yan okay, Pagbibigyan natin, target Laila. lang. Basta ako matatakot! Pagbibigyan <laughs> natin yan! Ano yan, ha? Aba, may patipi-tipi pa si Kano. May tipitipi -tipi ka pang nalalaman, ha? Ano paki ko Gusto mo mabugbog yung jowa mong Layla? Papakita ko sa'yo kung paano bugbogin yung jowa mong Layla. Ano pangalan nun? Raul. Di ba may yun, yung jowa mo? Psst! Uy, bad yon, ha? So, what, yun, ha? Eh. ano jowa yun, it's for day. ano pangalan nun? Boys, o, di ba? May itlog. <laughs>

Abol kayo sa akin? Ba't ako matatakot? Ano <laughs> ba kayo? Ano ba kayo? Ano? Ah! Uy! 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 Sige, sige, sige! Bobo ang puta! Patayin niyo ako! Kahit pinatay niyo ako! Kasi alam ko naman na yung kapugian ko ay patay na patay sa sobrang pugi! Katamahan kita! Kakanti ako sa Layla niyo kung ano ginawa niyo kay Aldos! Kay Layla ang kanti! <laughs> Ba, ang bubobo Oh my god! Shit! Don't do that! Don't do, don't do that! Hala, rampage na! Oh my god! What what are you doing, guys? Nakikita mo naman. Hindi lang magsalita pa. Nakikita mo na yan. What are you doing? Nice one. Kill that Lila. Fucking shit. Uy, bad yun, ha? Oh my god, oh. Hello, she's tipping, tipping in my front face. Do you understand to my in English? Hello, Here we go! Attack the toll, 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 attack the Ah! attack the toll, attack the toll, attack the toll,

Yan ang ganti ng ginagawa nila sa akin ng mga kasama mo. Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko. Oh, di ba? Namatay yung cornila. Lakas mo! Ay, sakolo Tabang, tabang. Tabang, tabang. Matay yung cornila pa ang lambot. Hindi, wow. Wow naman. Good job, good job. Hoy, <laughs> Dito! adito. Hoy, back, pre, back, pre. Oh, shit, ah, shit, ang sakit. Wala, abol talaga, oh. Ah, oh, matapang ka, ah. Matapang ka, ah. Pumanda ka sa akin. Maghintay ka. I shall return. Tumesting ka. <laughs> ang do tangaw gago gagong miya nagsulot ka na siya dito hala ka baka nay ka mo di ba bubobo nyo lolod sila lolod sila naglolod sila naglolod naglolod sila bebe ah! ayan patayin na natin yan salbis na yan salbis na yan salbis na yan oy putregis na yan dito na tulungan niyo ako tulungan niyo ako Hmm, nice one. I love you. I love you too. Sarot. Dito, dito na na. Abang, abang, abang. <smart noise> Nice one. Back, back, back na, back na, back na, bak na, bak na, baby. Kaya ka na, kihilig ako. Ayan, very good, very good, very good. Ganda ng kung ka natin. Combination, combination tayo. Magsama-sama tayo dalawa, ha? Ha? Ganun lang, ha? Ganun lang, ha? Birada, ha? Ha? Ganun lang, ha? Push natin to, ha? Push natin to, ha? Dala na, ha? Turin na, ha? Ano ka na sisira ulo?

Ang galing! Bakao ah! Bak Bakao! Bakao! Okay pre! Okay pre! Palakan natin! Palakan natin pre! PALAKAN NATIN PRE! Ang degalit niya! Ano yan? Ano ka? Ano ka Lord? Ha? Ano ka Lord? Ha? Kahit mo yung anus ko? Ha? Bubupo ako? Ha? Biradaboy! Tatamahan kita! Love so, universe, doy! Tapos makakaya! Hidaan mo sila, kulol! Ang lakas ng tama mo! Tama ka na! Mapuso <laughs> nga pre! Kung malakas tayo, pogi pa! Busuin nyo ang livestream natin! Kung pogi na, malakas pa! Ulol! <laughs> yung itlog nyo. Bastos ka! Pero, pero, putra, is na yan. Here we go! O, tara na. Salud. Sige, pre. Sige, pre. Atak, pre. Pre, pre. Dito, pre. Dito. Huwag mm. ka na kasi natakas. Ay, gago ka! Putang ina mo! Gago na buhay pa! Pisting yawa animal. Mal. Supot, visit ka ni Mal. Pisting yawa ka! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? ka pupunta? Wala kang takas! Daddy chill! Ay! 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 Ikaw! putangin ina mo, ano, ba mo ano bang gusto mo Ano bang gusto mo? ano gusto mo ah? Anong gusto mo ah? Anong gusto Ikaw ang papatay ko! Putang ina mo! Ah. Ay! Tabang! Ay tanga mo! Ay,

おいカルマま Good job, good job. Scary pala yung supot na yun, eh, no? Sampalin ko pa ng tibing animal na yun, eh. Uy, bad yun, ha? <laughs> Ikaw! Ikaw talaga! Ikaw talaga ang abnormal sa animal. Ito ba, ito ba? Ikaw din! Ubo sila! Tabusin na! Wala na. Finish na. Huwag Pagod po tayo na. Pero pang isa dito. Anong papabol -pa yan? Huwag nyo nga bulit! Huwag nyo nga bulit! Tapos, Alam!

Huwag ka iiyak na yun ni na yun yun ni Shit <coughs> Nice Nice Push Tore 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 Pre tore na pre ulul Wow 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 Yung pipi Sabi ko na global support ako eh, no? Grabe yun, napaka-intense ng laban. Buti na lang malakas ako, pugi pa. Tatamahan kita.